Yan, kumusta naman tayo dyan, no? Dito na tayo guys sa Chungli. Sa wakas, nakagala rin tayo. <laughs> Sa tagal ng panahon, ngayon lang tayo gumala. Yan si Y P kasama natin. At alam niyo kung bakit, nandito kami sa Chungli ngayon. Kakain lang kami ng hello, hello. Uh, kasi nadadaanan lang naman namin to, kaya bumaba muna kami dito. Ayan si Y P. So, ano muna tayo dito? Swaka muna tayo. Ayan. Ayan. Ito. Dito na tayo sa Chungli. Binit. So, ito. Tawid tayo doon sa kabila guys. Sa may Giordano. Maraming bagong gold store daw guys.
Gold store.
<laughs> Ah, delikado.
Tabi-tabi sila.
Oh, dahil nandito tayo, tanong natin magkano ngayon ng presyo, magkano per gram.
Ginto.
Oh, di ba?
Ginto.
Ayan, masyado naman tayo malapit.
Ayaw mo ng ginto pa.
Ah, ginto, ginto. Oh. Ayan, pasensya na kayo guys kasi summer kaya maraming nakashort ngayon. Mga ano kayo sa
Go!
ano yung mga ano nyo. Ano nyo na lang yung mga mata nyo dyan guys ha.
Uy, wala.
Anong one? Oh, ayan mo siya, maghihintay siya dyan. Masaya masaya si Commander guys.
Go.
Daming gold. Tara gold. Gold is life. Oh. Diba? Ay, nawawala yung Adidas. Dating Adidas yan. Sa tagal natin di nakapunta. O, ito na yung halo-halo. Ikot, ikot muna tayo. Ikot daw muna kami guys. Ito yung diyan kami mamaya kakain. Ah. Ayan, bili ka na ba damit mo ma'am. Minsan lang tayo maka ano. Ayan, ano to? Imas Taiwan. Alam mo ba yung Imas Taiwan? Yung Imas sa Ilocano. Ang grabe. Ang lalaki.
Paano ngayon?
Ayun oh. Oh. Ayan, dami.
Mura de.
Oh.
Kuya, mura kuya.
Tosaw.
ninety-nine.
So, Imas Taiwan. Grabe, bago to guys, bago. Eh, titingin daw si Y Y P ng kanyang hikaw.
Ay, I like this heart. 等一下，看一下。
没关系，看看啊。Beautiful.
So cute po. Ilang grams po siya?
Point eighty-six.
two thousand? Eh, two thousand. Point eighty-six.
Sorry.
Ay. Ano ma?
Ten thousand.
<laughs> ten thousand. How? Thank you.
Ma, oh. Ma.
You wanna buy ring?
Hmm.
Eh, this one is cute din. This one, to, how many grams?
This one two point four four.
two point four four guys is twenty-four thousand eight hundred kasi yung per gram nila is nineteen ninety. nine thousand ninety, grabe ang laki ng linaki. Tapos ngayon eighty-seven point six zero ngayon yung pag binenta mo sa kanila. So ngayon may tubo na tayo.
Sa'yo pa, ilang grams?
Grabe, ang laki na naman. Ah. Ay.
Hi.
<laughs>
Hai.
Ah, nag-online.
Live selling.
Hi.
<laughs>
Lại YouTube à?
TikTok ma.
TikTok à?
Ah.
Oo, sila live selling.
Ah. Ah, good ah.
À, à Đình Hải ơi, anh chờ xíu ha, chờ xíu em xem check tin nhắn xem nhá.
Ganito ma.
Anh mua gì ạ? Cho em xem lắc tay của Đình Hải.
Oh my God.
Ok.
Mas big.
Not too big. We have English in here.
Saan yung bracelet?
Kaso nag-bracelet.
Break it in front.
Nag Nissan, Nissan. Oh. Tingin tayo ng ano guys, ng bracelet ng ano ni Y P. Tingin tayo ng sing-sing.
May nineteen yata. Ano?
Yung parang infinity. How much is it? No, the other one. Yes. Two.
Nay, có luôn.
Đây
So,
nine one eighty?
Yes.
So, gusto mo pizza ko ya?
Tân tân số tiền mà.
So, so, chuling, chuling, chuling.
Mas maganda yung black.
Nó đang hỏi là tại sao bên cạnh có có chín không chín không à?
Look, oh, ganun.
This?
This one, ah, te.
Oh, it's very cute. You see, it's very bright.
Oh, very light. Ma magaan sobra pa.
Ah,
Magkano? How many grams is this?
Uh, two uh, two point sixteen uh, Taiwan gram.
So, twenty. Mga twenty thousand. Ah, sikip.
Maybe.
Ha, may 关系。你先帮我拿。
Oh, do you want to try?
No, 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 先开。
ganito.
Hindi, wag na. Kuya, wala. Ako ng ganyan.
Ha?
No, it's not love.
Ang lalaki, oh.
Ganyan dati yung mga set ko. Nandun na kay Tambunting.
<laughs>
Let's go.
Siyang napipi, wala pa siyang napipiling bracelet, guys. Bracelet kasi tinitignan niya kung independent.
Là tám trăm không là mình thuê, nó bảo là mình thuê ấy.
Ayan.
Tingin tayo sa iba pa. Wala akong masyado.
So, magtatanong muna tayo dito sa kabila.
Ang saya, guys. Mag-gold hunting. Ay, may R T Mart daw.
Grabe, biglang ano. Grabe nung bumili lang tayo eh. Ang bili ko lang dati six seven eh.
Ang bilis.
six seven yung bili ko dati.
O yan, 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 top gold.
Oh, ay, bago na naman to guys, oh. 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 Hanip. Grabe, ganyan.
Hello, kabayan! Good morning!
Ay, kabayan daw.
Pwede layaway for
Dito, Top Gold guys. Si dito sa may Chongli.
Dito?
Hindi.
Ah, hindi. Dito kayo. Okay. Sa store namin, pwede layaway four months zero interest, ha?
Okay lang ba? Okay lang ba mag-video?
Okay lang po mag-vlog, YouTube.
Okay, sure, sure.
Ah, sure.
Hi, kabayan!
Ano?
There, ano guys, this, uh, pakita mo.
Opo. Here is Top Gold in Chongli.
Ah.
Nag-offer sila guys ng layaway.
Yes, four months.
Sorry.
Zero interest lang.
Say hi.
Hello, mga kabayan!
Ay.
Welcome.
So dito lang sa Chongli guys. Ah.
Very friendly ang kanilang mga staff.
Welcome to Top Gold. Top Gold. Gold. And we are in Chongli in front of train station.
Top Gold. Yeah. Please do check it out.
Yeah.
They're pretty and friendly na mga sales lady guys. Hello.
Yes.
<laughs>
Yes, we are so friendly.
Say hi sa YouTube.
Say hi.
<laughs>
Dito yung mga bracelet ma.
Ano nila rate? Magkano po?
Oh, maganda. Ang rate po ng gold natin today per gram is nine thousand ninety.
Ayun, ninety.
nineteen ninety guys, ayun oh. Per gram.
Yes, per gram.
Nakaka-overwhelm lang.
Guys, marami sila. Please do check it out. Meron po kayong nasa F B, eh, nasa website page ba kayo?
Meron din po kami.
Ayan, pwede nyo po i-check guys. Madami silang mga designs. Look, oh.
Yeah.
Ito yung mga bracelets nila. Oh, I like this one. Very simple and elegant.
Ayan, kunin mo na. Ha?
May layaway daw sila pa.
Ganon?
Pwede kami mag-lay.
Kaya, di, kung may kursunada ka dyan, bakit, bakit di, bakit di ka mamili?
Wala, check pa muna.
Yan, marami tayong mga new design. Marami kaming design dito na wala sa iba.
Sa pake, guys.
Pambenta to.
Wait lang.
Yes, twenty-four K. And
Ayan guys, iPhone installment, credit, H P, meron din dito. Oh. Ayan. Grabe. Ano, di mo na alam kung ano yung
Ano yung kabayan?
hit.
Okay lang po mag-vlog.
Eh. Ayan guys, ah. Grabe relo. Ayan. Ayan ang pinakamalaki. Ayan.
Magkano pa
ninety ninety din.
one thousand
Ano rin ito? Baka mamaya eh, mapunta tayo sa ano nito. Sa pat
Marami na kami guys.
mapunta tayo sa sa sapatusan nito.
Nasayahan ba? Kaya kaya.
Grabe, last week lang, naka, ano lang yun, eight, eight five lang last week eh, ay last month. Ano bang, ano bang meron? So, hanap lang tayo dito guys. Tara. Mga, meron pa naman dito eh. Pero alam ko siguro pare-parehas lang naman yung presyo. Tapos dito, bilihan ng mga ano. Yan, R C, gadgets. Sabihin nyo, baka pwede. Gold. Yan. ninety ninety.
Lord, sila isama ko sa vlog.
Tingin lang po sa loob. Dito ang bracelets.
我们商店的那个柱子啊，有有那个了吗？有改了吗？对，就是那个。
Ganun na oh. Yung parang dragon. Yung ganito siya na malaki. Ayun na, di ba?
Mabigat yan pa.
Um, yeah, Miracle Gold. Ayan naman guys, grabe ang lalaki oh. Hindi mo alam kung anong pipiliin mo dyan. Daming tao.
Mo pa.
Maghanap lang tayo ng makainan dito na Pinoy food. Filipino food tayo mag-ano guys, kakain.
Dapat ka. Ano yung mag-gold hunt?
Ayan yung iRemit guys, yung padala ng ano sa second floor. So dito, pag linggo ay sarado po to ng ano, ng bawal pumasok yung mga sasakyan, puro paninda lahat dito guys. Halo-halo, may mga mga damit-damit ganon, mga ano ng mga ano ng Vietnam. Oh, yun, smart mobile. So bali ito yung area ng ano to, yung tinatambay ng mga Pilipino dito guys sa Chungli. Ayan, meron din eh L A, mga ano yan.
Oo ba, may L A ko.
Mm. Pwede ring ano dyan, pwede ring bumili ng mga cellphone tsaka jewelry daw.
Ang presyo naman.
Ito yung R G Supermart, yung pinaka matagal ng bilihan ng ano, Pinoy, Pinoy goods. So tara, let's ma, tingin tayo sa loob.
Oo nga. Parang may bibili.
So yun guys, at bawal ata ng ano dyan. So mamaya na lang guys. <laughs> Ayan guys, yung mga bagahe oh, nasa labas na. Lalo na sa Sabado Linggo guys, ang daming tao dito. So dyan, akyat lang tayo dyan sa second floor kay Ate Glenda.
Pa, maglibre lang ako.
Dyan tayo kakain.
Wala tayong pa.
Meron dito ma. Mm-mm. Treat kita.
Oh, may gold pa.
Oh, gold na naman. May, may mga cellphone din dyan.
Hindi niyo pa yung gold hunt.
Hmm. Dito oh, grabe laki oh. May mga cellphone din. Ayan.
Oh.
Kaisho.
Napagod kaming mag-ikot-ikot.
Mag-gold hunting. Atay sa akin.
Sige ma. Oh, may coconut juice pa. Oh, dinuguan. Mmm, yummy.
Kain.
Papai at papaitan. Dinuguan tsaka yung atay, paborito ni Whitey. Tatlong kanin. Ito. Tapos na tayong kumain guys. So, pagkatapos nito, uwi na tayo. Kain muna tayo ng halo-halo dito guys. Para malamig-lamig naman. Grabe ng init doon sa labas. Makulimlim nga pero mainit naman yung singaw ng ano, diba? So, wait lang natin yung order natin guys. Mango halo-halo. Ah, yung halo-halo na halo-halo na ice cream. Kasi yung pinaka-yellow niya guys, may kasama ng ano yun, parang gatas, di ba? O parang ano ng mangga. Ayan. So, ano pa hinihintay natin? Habang di pa tunaw, di kainin na natin. Sheesh! Mm. Sarap. Lasang gat.
Ay, pero tik nag
Lasang gatas. Hawakan muna.
bawal kumain may pera.